Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa iyo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Sama-sama tayo, Pilipino. Hindi kumpleto ang Aliwan Fiesta kung wala ang makukulay na damit, magagarang props at mahuhusay na paghataw ng mga contingents sa street dance competition. At alam nyo bang noong nakaraang taon lang, nakuha ng Dinagyang Festival mula Iloilo City ang ikapito nilang titulo sa nasabing kompetisyon. Ang winning moment at naging performance ng Tribu Parianon, sama-sama nating balikan sa report na ito.
This year's Best Street Dance Contingent of Aliwan Fiesta, the Festival of Champions, is none other than contingent number 12! Iloilo Dinagyang Festival, represented by Tribo Pariano!
Sa higit 2 dekadang pagbibigay kulay at saya ng Aliwan Fiesta, naging tulay rin ito upang makagawa ng kasaysayan ang ilang natatanging pista sa Pilipinas. Kabilang na nga dyan ang Dinagyang Festival matapos nitong makuha ang ikapitong korona sa Aliwan Fiesta 2023 Street Dance Competition. Ang kahangahangang tagumpay na ito ay ipinamalas ng Tribo Parianon kung saan sama-samang umindak ang mga mananaya mula Iloilo City sa kalsada ng CCP Complex sa Roxas Boulevard, Pasay City. Sa pamamagitan ng kanilang natatanging sayaw, magagarang props at tradisyonal na tugtugin, mahusay nilang nabigyang kulay ang pagpupugay kay Santo Niño o ang banal na Batang Jesus na sentro ng kanilang pagtatanghal.
Viva Señor
Bilang pagkilala sa kanilang natatanging talento, nakapag-uwi ang Tribo Parianon ng tumataginting na 1.5 million pesos. Taong 2004 nang unang makuha ng Dinagyang Festival ang titulo sa Aliwan Fiesta Street Dance Competition na nasundan noong 2010 ng Tribo Paghidaet na nagtuloy-tuloy pa sa sumunod na 3 taon. Parehong nakuha ng Tribo Panay ang titulo noong 2011 at 2012 at noong 2013 na ipagpatuloy ito ng Tribo Panayanon. Taong 2017 na nang muling mabawi ng Tribo Salugnon ang titulo para sa Dinagyang Festival. At noong nakaraang taon nga, muli nitong pinatunayan na nararapat lang silang tanghalin bilang kampiyon sa street dance. Maliban sa Dinagyang Festival, nagpakitang gilas din ang Sinulog Festival ng Cebu City. Matapos maiuwi ang ikalawang parangal, habang pumangatlo naman ang Manggahan Festival sa Guimaras. At sa paparating na Aliwan Fiesta 2024, inaasahan ang mas pinasaya at mas pinakulay na pagdiriwang ng mga piyesta. Kaya naman sama-sama natin iyang tunghayan sa paparating na June 27 hanggang June 29. Nilagdaan na ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. ang batas para sa pagpapatayo ng senior high at elementary school sa Bacoor City sa Cavite. Ang mga detalye sa report ni Rose Babiera.
Pinirmahan na ni Pangulong Bongbong Marcos ang Republic Act No. 12007 at 12008 na naglalayong magtayo ng mga bagong paaralan sa Bacoor City, Cavite. Ayon sa Malacanang, inaprubahan ng Pangulo ang panukalang batas noong 13 ng Hunyo at ngayoy ganap ng naisabatas. Batay sa Republic Act No. 12007, itatayo ang Progressive Senior High School sa Progressive Village 3, Barangay Bayanan, habang isang Progressive Elementary School naman ang itatayo sa Barangay Molino 2, sang-ayon sa Republic Act No. 12008. Ang dalawang paaralan ay mapapasailalim sa pamamahala ng Department of Education o DepEd. Agad namang inatasan ng Pangulo ang Vice Presidente at DepEd Secretary na si Sara Duterte na ipabilang na sa programa ng kagawaran ang operasyon ng dalawang bagong paaralan at simulan na ring balangkasin ang Implementing Rules and Regulation nito na inaasahang maisagawa sa loob ng 90 araw matapos itong lagdaan ng Pangulo. Laman ng IRR ang organization, administration at operations and management ng mga paaralang ito. Alinsunod ito sa Governance of Basic Education Act of 2001, Enhanced Basic Education Act of 2013, at iba pang mga kaugnay na batas na may kinalaman sa edukasyon. Para sa MBC TV Network News, ito si Rose Babiera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Nangako naman ang bansang Japan na patuloy na magiging bukas ang kanilang bansa at magbibigay pa ng mas maraming alok na trabaho para sa mga Pilipino. Ang mga detalye tutukan sa report na ito. Nangako ang bansang Japan ng karagdagang job opportunities sa kanilang bansa para sa mga Pilipino. Ito ang commitment na nakuha ni House Speaker Martin Romualdez sa pakikipagpulong niya kina National Diet of Japan Speaker Fukushiro Nukaga at Vice Speaker Banri Kaida. Ayon sa Japanese officials, kinikilala nila ang hamon na kinakaharap ng Japan, lalo sa kanilang crucial sectors at ang malaking tulong na naibibigay ng Overseas Filipino Workers OFW. Ipinarating naman ni Romualdez ang pasasalamat sa suporta at iginiit ang potensyal nito sa pagpapatibay ng kooperasyon at ugnayan ng dalawang bansa. Magandang oportunidad din daw ito para matuto ang mga Filipino workers ng mga makabagong teknolohiya na mayroon sa Japan at pagkakataon rin na magpatuloy ang pag-i-invest ng Japan sa Pilipinas. Samantala, inaasahan ng Department of Agriculture na magiging sapat ang supply ng bigas sa Pilipinas sa pagtatapos ng taong 2024. Ang mga detalye sa balitang yan alamin sa report ni Millie Borja.
Tinataya ng Department of Agriculture na magsasara ang taon ng may 3.6 milyong metrikong toneladang rice inventory ang bansa. Ayon kay Agriculture Assistant Secretary Nichols Manalo, sapat ito para sa 95 days o mahigit 3 buwan. Nakikita ng ahensya na magiging sapat ang supply ng bigas sa pagpasok ng 2025 sa gitna ng weather disturbances at global trade uncertainties gaya ng export ban sa India. Target na mapanatili ng DA ang 20.44 milyong metrikong toneladang palay production ngayong taon.
Inaasahang makatitipid ng nasa kalahating bilyong piso ang National Food Authority sa kanilang planong ihinto o itigil na ang rebagging policy o pagsasako pa ng mga palay. Ang mga detalye tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Makatitipid ng hanggang sa kalahating bilyong piso ang National Food Authority sa pagtigil sa pagsasako ng palay. Ayon kay NFA Acting Administrator Larry Lacson, hindi praktikal na magsako pa ng palay gayong hindi naman palay ang end product ng NFA kundi bigas. Sa kanilang pagtataya, nasa 130 million pesos ang matitipid nila sa hindi paggamit ng sako habang 300 million pesos naman mula sa handling o logistics cost na kaakibat nito. Sa ngayon, nasa huling bahagi na ng diskusyon ang naturang proposal na inaasahan ng NFA na mabebenepisyuhan parehong ang NFA at ang mga magsasaka upang maiwasan rin ang korupsyon bilang tugon sa buffer stock ng bansa. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Nakapagtala naman ang Pilipinas ng pinakamataas na naitalang pagtaas sa sektor ng turismo noong 2023 matapos ang pandemic period ayon sa Philippine Statistics Authority. Ang mga detalye tutukan sa report ni Angelica Cosme.
Nakapagtala ang Pilipinas ng pinakamataas na paglago sa sektor ng turismo noong nakaraang taon sa kabila ng nagdaang pandemya. Sa datos ng Philippine Statistics Authority, ang share ng turismo sa direct gross value na nadagdag sa ekonomiya na sinusukat ng Gross Domestic Product o GDP ay tinatayang nasa 8.6% noong 2023. Ayon sa PSA, nakapag-ambag ang tourism sector ng 2.09 trillion pesos noong nakaraang taon, mas mataas ng 47.9% kumpara sa 1.41 trillion pesos noong 2022. Ito na ang maituturing na pinakamataas na naitalang paglago ng ahensya simula pa noong taong 2000. Samantala, ang employment o trabaho sa tourism industry ay nasa 6.21 milyon noong 2023, tumaas ng 6.4% kumpara sa 5.84 million individuals sa tourism characteristic industries noong 2022. Para sa DZRH TV, ito po si Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.
Samantala, opisyal nang isinalegal ang same-sex marriage sa bansang Thailand. Ito ay matapos bumoto ang halos majority sa kanilang Senado sa naturang batas. Ang mga detalye tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Aprobado na ng Senado sa Thailand ang legalisasyon ng same-sex marriage. Ang Thailand ang unang bansa sa Southeast Asia na nagsalegal ng same-sex marriage at ikatlo naman sa Asia, sunod sa Nepal at Taiwan na kumikilala sa same-sex couples. Nakakuha ng 130 boto ng mga mambabatas sa upper house ang sumusuporta sa same-sex marriage law, habang 18 naman ang abstentions at nakatakda itong ipadala sa palasyo para sa royal approval. Mapupunta ang bagong batas ngayon kay King Maha Vajiralongkorn ng Thailand upang bigyang bisa 120 araw matapos itong mailathala sa The Royal Gazette. Nagbunyi naman ng LGBTQ+ advocates bilang kilala ang Thailand sa makulay nitong LGBTQ+ culture and tolerance. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Ilang linggo na lang ang nakalipas nang masungkit ng Alas Pilipinas Women ang bronze medal sa AVC Challenge Cup. Pero syempre, isa lang yan sa maraming tournament na naka-line up para sa national team. Para sa Balitang Sports, ihahatid yan ni Millie Borja.
Ilang linggo matapos ang bronze medal win ng Alas Pilipinas Women's sa AVC Challenge Cup, hindi pa rito natatapos ang mga kailangang harapin ng Nationals. Muling maglalaro sa kanilang hometown crowd ang Alas para sa FIVB Volleyball's Women's Challenger Cup na gaganapin mula July 4 hanggang July 7 sa Ninoy Aquino Stadium. Makakaharap na ng Nationals ang mga malalakas na team kagaya ng Challenger Cup champion na Vietnam, Argentina, Puerto Rico at apat na iba pang bansa.
The VNL qualifier this coming July. We're going up against the teams that top yung parang AVC Challenger Cup nila in their own specific areas. So we're going up against higher ranked teams, most of them in the top 40s in the world. So that's a new challenge. And we have another one in August naman, another Challenge Cup also. That would be our final tournament before the club season begins.
Pero sa pagkakataong ito, sisiguraduhin na ng Alas na mayroon na silang sapat na oras para sa training.
Just going to go back to training kasi that's one thing that we weren't given before the AVC Challenge Cup. Actually, we used the AVC Challenge Cup as a training ground and a simulation for us talaga kasi iba rin yung may nakakalaban kami from other countries, iba rin yung nakakalaban namin yung isa't isa.
Nakatakda ring lumahok ang Alas Pilipinas sa Southeast Asian V-League sa July at August ngayong taon. Magugunitang kamakailan, inanunsyo rin na mananatili ang line-up ng koponan na nakasungkit ng bronze medal sa AVC Challenge Cup. Kasama ang ilang karagdagang players gaya ni Nabela Belen, Alyssa Solomon, Cassie Dongallo, Jema Galanza at Tots Carlos. At yan ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa MBC TV Network News, ito si Mili Borja, Sama-sama tayo, Pilipino.
At syempre, The Better News naman tayo sa mundo ng showbiz. All set na ngayong buwan ang official debut ng six-member multinational girl group na nabuo sa ilalim ng survival show na inilunsad ng South Korean entertainment giant na HYBE at American record label na Geffen Records. Yan ang grupong Cat's Eye na kinabibilangan ng Pinoy Pride na si Sofia Laforteza na nakatakda ring ilabas ang kanilang first ever single sa June 28. Ang mga detalye sa mundo ng showbiz, ihahatid ng ating Showbiz Angel.
All set na ang Pinoy Pride na si Sofia Laforteza kasama ang lima pa niyang kagrupo sa Cat's Eye para opisyal na mag-debut sa June 28. Sila ang global girl group na nabuo sa ilalim ng Survival Idol Show na The Debut Dream Academy na inilunsad ng South Korean entertainment giant na HYBE at American record label Geffen Records. Kasabay ng kanilang debut ngayong buwan, i-release din ang kanilang first single. Heto ang patikim ng grupo riyan.
Nasusundan ng isa pang song sa Hulyo habang debut EP naman ang dapat abangan sa August. Last June 14, inilabas na rin sa YouTube channel ng Hybe Labels ang official logo ng grupo. Maliban kay Sofia, binubuo ang Cat's Eye ni Lara, Daniela at Megan mula US, Yunche from South Korea at Mano mula naman sa Switzerland. Ang Cat's Eye very thankful sa mainit na suporta ng fans na tinawag na Icons. At isa nga sa mga pinagbigyang request ni Sofia mula sa kanilang Icons ay ang dance cover ng hit song na Pantropiko ng Nation's girl group BINI.
Sa islang pantropiko, sa islang pantropiko. Sumapit na ang araw.
Kamakailan lang napabilang din ang Cat's Eye sa listahan ng girl groups to watch out for in 2024 ng American magazine na Teen Vogue.
Pero ito, bago po kami magpaalam, ito na, 7 days na lang at Aliwan Fiesta 2024 na. Matutunghayan na natin ang pasiklaban ng sining at kultura, maging ang ganda, galing at talento ng mga Pilipino. Kaya naman mula sa iba't ibang panig ng Pilipinas, sama-sama tayong makiisa, makisaya, dahil ang pistay narito na, ang Aliwan Fiesta 2024. Kita-kits po tayo sa Aliwan Fiesta. At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang hatid ay good vibes. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes din, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.